Binaril ng isang Chinese national na hinihinalang miyembro ng isang kidnap gang ang sarili nito sa isinagawang operasyon ng mga tauhan ng Bureau of Immigration sa Pampanga noong araw po ng Biyernes, habang tatlo pang Chinese nationals na kasamahan nito ang naaresto. Ayon po kay Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansingco, suspect ang mga Chinese nationals sa pagpatay sa siyam na foreign nationals, kung saan ang mga bangkay ay tinapon sa iba't ibang lugar sa Pampanga. Aniya, sasampahan ng kaso ang mga naaresto ng deportation cases dahil sa overstaying sa kanilang tourist visa. Lahat sila ay dumating po sa Pilipinas noong pang twenty nineteen at hindi na umalis ng bansa. Ayon po kay B I spokesperson Dana Sandoval, ang mga naaresto ay kasalukuyang nananatili sa pasilidad ng ahensya sa Bicutan, Taguig City.
Tinitingnan natin na may involvement po itong mga ito sa mga illegal uh, activities, including kidnapping ng mga kapwa po nila Chinese nationals. Ito pong mga uh, Chinese nationals na to, nasa radar na po ng Bureau of Immigration. Immediately nung nalaman po natin na sila po ay tinuturing na pugante ng uh, kanilang bansa, we uh, put that in our database pang locate po sila at maaresto.